Pwede ba? Tigilan mo na nga ang pagtawag sa kanila ng anak.
Ay, umiiyak na yung baby.
Mamiss pa ni Dada yan, mawawala ka rin naman.
Anong name niyang laruan mo, yung baby?
Ikaw lang naman ang hindi
Wala pa siyang pangalan to.
Wala pa.
kumikilala sa aking ina eh.
Gusto mo pangalanan natin siya. Kunwari siya si ano, Vina.
Isa, dalawa, lima, anim na linggo.
Vina.
Vina Rurut.
Tignan natin kung hindi si Tita Nora ang hindi alam niya.
Ayan, Vina Rurut ng pangalan niya, ha. Laro tayo.
Ano ba talaga gusto mo, Carla, ha?
Ano, kunwari anak mo daw siya. Pero anak mo lang siya sa labas.
Hindi ba ito ang gusto mo? Pinagtutulakan mo akong umalis.
Bakit anak sa labas?
Basta malandi kasi yung asawa mo kaya nagkaanak kayo sa labas.
Huwag ka akong bumalik.
O tapos magkakasakit siya, tapos dadalhin mo siya dito sa ospital kasi magiging na siyang zombie.
Talaga, no? Nay! Ano?
Ngayon, ako yung doktor, ha? Ako yung magche-check up sa kanya. Sige, go. Kunwari, ano, dumating ka na dito sa ospital, bit-bit mo siya, tapos umiiyak ka.
Ano? Lalayas ka na naman?
Gusto ko yung may luha, ha?
Aray, ay, ba't namumuro?
Para totoo yung iyak. Umiiyak ka kasi nga yung anak mo may sakit. Tapos lalapitan mo ako, ako yung doktor, ha? Okay, sige, go, do ka muna. Tapos, tatawagin na lang kita pag go na.
Talaga yun! Magpabuntis ka!
Mag-aayos lang ako dito.
Tignan ko lang kung respetuhin ka ng anak mo.
Yan na, okay.
Kapag asin na lang ang inuulam nyo at nagpapakaputa ka na para maisaksak ka lang sa sikmura niya.
Okay, ready, go. One, two, three, and action.
Alam mo, papasalamat ako sa Diyos at hindi ko sinilang ang dalawang
Hello, yes. Oo, wala masyadong tao dito sa ospital. Punta ka.
Ay, tulungan niyo po yung anak ko.
bata na galing sa isang babae na irresponsable at makasarili tulad
May sakit
Hala,
mo.
po siya.
madam. O sige po, check upin po natin siya. Ihiga niyo po siya dyan. Ay, ito nga.
Hindi ko siya ipagpapalit dahil lang sa pera.
Bakit po siya nagkasakit? Pabaya po ba kayong ina?
Wala, hindi po. Nakaganyan na lang po siya eh.
Ay, hindi po siya magkakaganyan kung hindi niyo po siya pinabayaan.
Buhay mo!
Tingnan mo po, oh. Oh, tingnan mo po yung anak niyo, oh. Panot na siya. Hindi siya magkakaganyan kung inalagaan mo po siya ng mabuti.
Naalagaan ko po siya. Nagkasakit lang siya.
Ay, hindi. Huwag mo ibibigay sa akin yung ganyang dahilan. Dahil hindi ko matatanggap talaga yan, no?
Pagalingin niya po siya, Dok.
Sana hindi na lang ako
Okay, sige, madam. Huwag mo akong utusan. Ikaw na dito.
Sana hindi rin kita naging anak. Ngayon, kung iniisip mo hindi mo ako pinili bilang ina mo,
Oh, perahan ko na siya, ha. Okay, wait lang.
Sige po.
sana maisip mo rin na hindi ito ang buhay na pinili ko para sa inyo mga anak ko.
Perahan ko na siya.
Kung iniisip mo na sana binalik kita sa tiyan ko, sana maisip mo rin na ilang beses kong ginusto na hindi na kayo pinanganak
Mm.
para hindi nyo maranasan ang hirap dito sa mundo.
Okay na, madam. Itutuloy ko na rin po siya. Tutuliin ko na rin siya. Sasabay ko na. Total, nandito naman na kayo.
Sige po.
Okay, wait lang.
Pero nandito na ako. Andiyan kayo. Kahit nandito na ako sa lupalop ng mundo, dito dala-dala ko.
Okay, madam. Tapos na. Ay, hala, madam.
Ang obligasyon ko sa inyo, mabigyan kayo ng magandang buhay dahil magulang niyo ako.
Tumataas po yung high blood ng anak niyo. Madam, mamamatay na po yung anak niyo.
Dok, huwag niyo po siyang patayin.
Hala, madam. Patay na po siya. Kunwari, umiyak ka. Kunwari, umiyak ka. Ah, asan po ang tatay? Ano pong pangalan?
Andun po si, si Jason po.
Jason? Siya ang asawa mo? Asawa ko rin si Jason, madam. Kung asawa mo si Jason at asawa ko rin siya at anak mo to sa labas, ibig sabihin, anak ko to!
Hindi, anak ko yan.
Anak ko siya! Hayop ka! Pinatay mo ang anak ko! Hayop ka!
Sana mo hindi kita naiintindihan.
Ah, ah, mama.
Hala, be. Sorry, be. Huwag kang umiyak!